Oh, inay, nasaan ang ating mga baso?
Ka Islaw, saan ka na naman galing?
Ala, di kayo nag-basketball. Talo kami ng 1,000. Oh, kabubulok ng aking kakampi. Isusubo na lang sa ring, isala pa. Tunay. Ako'y kakain ng maaga at ng maaga makasyat. Huh? Wala pa pala kayong luto, inay. Naku, wala pa pala kayong luto.
Ay, wala pa, Utoy. Ay, di kay dala na Jopa ang ating kakainin.
Naku, dapat eh, nagsasaing ng maaga. At alam nyo namang mga walang ginagawa ay malakas magutom. Tunay. Ay, ako maglulumi na laang.
Inay, kamusta kayo dito?
Ay, ayos naman.
Ay, ari lang nabili ko eh. Magsadilata na lang muna tayo. Apat na kilong bigas eh.
Tama-tama, makakapagluto na ako.
Ay, kamusta ang kuya? Dumating ga?
Dumating, ayun, nasa layasan na naman.
Tawarin ng kuya. Hindi man lang nakapag-ilis din eh. Ay, nangahoy ka kaya?
Hindi. Eh, di kaya ang katuwiran nun eh, pag daw naubos ang gasol, ay ikaw ay bibili. Kaya hindi rin naman nangangahoy.
Tawarin ng kuya. Hindi man lang nakapagwalis-walis din eh. Siguro yung hiniga nun eh, nandun pa rin. Oh, ay pagkakagising eh, nasa layasan agad. Ako, inay, mataas pala ang inyong dugo eh.
Kaya pala ako'y lagi nahihilo.
Ay, nainom ba kayo ng maintenance?
Hindi.
Ay, naku, ba hindi nyo nakalimutan?
Ay, wala na.
Aba, hindi nyo sinasabi sa akin at ako'y nakabili. Tapos hanggang kuya, wala na naman din eh. Ay, kung nandin eh, tinasugo man lang na bumili ng gamot. Ako pa rin eh, tunay ng kuya, wala nang pakinabang din eh. Inay, nakita ko ang tiya, ay may ipinaabot sa inyo. Yung palang inyong lupang magkakapatid na pinagbibili ay nabenta na. Ay di ari ang inyong kabahagi.
Ay, salamat at nabenta rin. Magkano, are?
20 mil daw ho yan eh.
Ikaw na ang magtago at ikaw naman ang nagastos dito sa bahay.
Ay maigi pa, inay, ay ating hatiin na laang. Aring 10 ay inyong itago at aring 10 ay di hati kami ni kuya. Tiglima kami.
Ala, ay huwag mo nang bigyan ng iyong kuya at uubusin lang nun sa barkada.
Ala, inay, ay ang mahalaga, inay, ay ating naibigay sa kanya yung para sa kanya.
Pag binigyan mo ang iyong kuya, uubusin lang nun sa sabong, sa barek.
Ay basta, inay, bibigyan ko kuya. Kung inuubos niya, ay di bahala siya.
Ikaw ang bahala.
<coughs> Utoy, ano ba nangyayari sa iyo? Parang kahapon ka pang hindi nakakapasok sa trabaho.
Eh, masama ang pakiramdam ko, kuya.
Ay, nagpa-check up ka na?
Eh, hindi eh. Yung aking kaunting pera eh, nagastos ko doon sa ating ilaw at tubig.
Ay, hindi mo agad sinabi sa akin. Are, Di kami binigay ka sa akin 5,000?
Oo, kuya.
Ay, are, iyon na may tinago ko at hindi ko ginastos at alam kong dadating ang araw na kakailanganin natin. Are, oh, iyong ipagpa-check up at bumili ka ng mga gamot at saka prutas para iki lumakas agad. Iyong gastusin yan, iki magpa-check up.
Sa sige, kuya, oo. Salamat. Kuya, ako'y papasok na ulit sa trabaho.
Ay, kaya mo na ga?
Oo, ayos na ang pakiramdam.
Ay, siya, ingat ikaw.
Oh, sige.
Ay, kailan nga pala ang iyong sahod?
Ay, sa makalawa pa.
Ay, baka mauunahan mo yung 5,000.